Magandang araw, mga batang makabayan! Ako po si Ginang Renalyn N. Bulatao, Teacher three ng Matinapangi Elementary School, Maa District, Division of Davao City, Region eleven. Kilala mo ba ang Pilipinas? Alam niyo ba na ang Pilipinas ay may mga espesyal na simbolo? Gusto niyo bang malaman kung bakit ito parang I D ng ating lahi? Handa na ba kayong matuto at magsaya upang tuklasin natin ang makulay na mundo ng ating bansa? Tara na at kilalanin natin ang ating mga pambansang simbolo at sagisag ng Pilipinas.
Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa mga pambansang simbolo at sagisag ng Pilipinas. Layunin ng aralin. Una, makikilala ang iba't ibang pambansang simbolo at sagisag ng Pilipinas. Pangalawa, maiuugnay ang kahalagahan ng mga ito sa ating pagka-Pilipino. At ang pangatlo, maipapakita ang pagmamalaki at paggalang sa ating pambansang simbolo. Bago tayo magtungo sa ating talakayan, halina't samahan ninyo ako sa isang masayang kanta na aking inihanda. Ang pamagat ng aking kanta ay Sagisag ng Bayan at ito ay aawitin natin sa tono ng Leron-Leron Sinta. Kaya tara na, kantahin natin lahat!
Halina't sumama, tuklasin ang saya, mga sagisag to ng ating bansa. May ibon, may puno, may barong Tagalog, mga pagkaing Pinoy, likas sa totoo, sampagitang puti, amoy na'y mabuti, bango sa kainan, sarap pagsaluhan, agila sa langit, matatag na malupit, si Rizal na bayani, karangalan natin, arnis ay laro rin, sayaw karinyosa, kalasang makulay, larga kahit saan, nara na matibay, kasama sa bahay, ito'y mga tanda ng lahing dakila, ito'y mga tanda ng lahing dakila.
Nagustuhan niyo ba ang aking gawang kanta? Bago tayo magsimula, maglaro muna tayo. Hulaan ang larawan. Handa ka na ba?
Ano ang larawang ito? Tama, ito ay isang watawat ng Pilipinas. At ano naman ang larawang ito? Tama, ito ay bahay kubo. Ano naman ang larawang ito? Tama, ito ay isang agila. Ang sagot mo ba ay tama lahat? Tingnan natin sa ating aralin. Alamin muna natin ang simbolo o sagisag at ano ang kahalagahan nito. Ang simbolo o sagisag ay isang bagay, larawan, salita o kilos na kumakatawan sa isang ideya, damdamin o pagkakakilanlan. Mahalaga ang mga simbolo at sagisag dahil ipinapakita nito ang ating kultura, kasaysayan at pagiging makabayan bilang isang Pilipino. At ngayon, atin ang talakayin ang mga pambansang simbolo at ang kanilang pinagmulan at kahulugan. Una, ito ay pambansang watawat. Ang ating watawat ay may tatlong kulay, asul, pula at puti. Sa gitna ay may dilaw na araw at tatlong bituin. Ang asul, ibig sabihin ay kapayapaan. Pula naman ay katapangan. Ang puti ay kalinisan. Ang araw ay kalayaan. Ang tatlong bituin, ito ay Luzon, Visayas at Mindanao. Idinisenyo ito ni Emilio Aguinaldo at iwinagayway sa kauna-unahang pagkakataon noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight sa Kawit, Cavite. Pangalawa, pambansang hayop ay kalabaw. Si kalabaw ay simbolo ng kasipagan at tiyaga. Isa sa mga pangunahing hayop sa bukid, tinutulungan ang mga magsasaka sa pag-aararo at pagbubuhat ng mga ani. Ang pangatlo ay ang pambansang kahoy at ito ang nara. Ang nara ay matibay at matatag, simbolo ng katatagan ng mga Pilipino. Ito ay tinuturing bilang pambansang puno noong nineteen thirty-four. Ang kahoy nito ay ginagamit sa paggawa ng matibay na kasangkapan at bahay. Pang-apat, ang pambansang ibon. Ito ay haribon o Philippine Eagle. May pinakamalaking pakpak sa lahat ng agila sa mundo. Matatagpuan lamang sa Pilipinas at ipinapahayag bilang pambansang ibon noong nineteen ninety-five. Simbolo ito ng lakas at kakaibang ganda ng ating kalikasan.
Panglima, ang pambansang bulaklak, ang sampagita. Ang sampagitang puting bulaklak na may mabangong halimuyak. Ipinahayag noong nineteen thirty-four ni Gobernador Frank Murphy bilang pambansang bulaklak, simbolo ng kadalisayan at pagkababang loob. Pang-anim, ang pambansang prutas, ang mangga. Ang paborito nating lahat. Matamis, makatas, masarap, ang mangga. Itinuturing na pambansang prutas dahil sa kasikatan nito sa buong mundo. Kilala ang Guimaras at Zambales sa masasarap na mangga. Pampito, ang pambansang sapin sa paa. Ito ay bakya. Ang bakya ay simbolo ng kasimplihan at pagiging makamasa ng mga Pilipino. Ang kasuotang gawa sa kahoy, popular noong panahon ng Kastila hanggang dekada singkwenta at sesenta. Ang ating pambansang bayani ay si Doctor Jose P. Rizal, isang henyo, manunulat, doktor at makabayan. Ipinanganak noong Hunyo nineteen, eighteen sixty-one. Nagsulat ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo na gumising sa damdamin ng makabayan ng mga Pilipino. Pangsyam, ito ay ang pambansang isda, ang bangus o milkfish. Ang bangos ay simbolo ng kasipagan at yaman ng yamang dagat ng Pilipinas. Ito ay karaniwan sa mga palaisdaan sa Luzon at Visayas. Ang pangsampu ay ang pambansang dahon at ito ang anahaw. Ang anahaw ay simbolo ng kasipagan at pagiging matatag. Katutubo sa mga tropikal na bahagi ng bansa, malapad na dahon na karaniwang ginagamit sa pamaypay o palamuti. Labing isa, ang pambansang kasuotan, Barong Tagalog at Barot Saya. Ang Barong Tagalog at Barot Saya ay simbolo ng kultura, pagkakakilanlan at tradisyon. Panahon pa ng Kastila, simbolo ng dignidad at karangalan. Panglabing dalawa, ang pambansang tahanan. Ito ay bahay kubo. Ang bahay kubo ay simbolo ng payak ngunit masaganang pamumuhay. Ito ay pinagmula ng sinaunang tirahan ng mga Pilipino sa mga probinsya.
Panglabing tatlo ay ang pambansang laro, ang arnis. Ang arnis ay simbolo ng kakayahan sa pagtatanggol sa sarili at lakas. Ang sinaunang martial arts ng mga Pilipino bago pa man dumating ang mga Kastila. Ang panglabing apat ay ang pambansang sasakyan, ang kalesa. Ang kalesa ay simbolo ng karangyaan at kolonyal na pamumuhay noong panahon ng Kastila. Inilunsad sa Pilipinas noong ikalabing walong siglo ng mga Kastila bilang pangunahing uri ng transportasyon ng mayayaman at ilustrado. Ang ikalabing lima ay ang pambansang hiyas, ang perlas. Ang perlas ay simbolo ng kagandahan, kayamanan at karangalan. Ito ay matatagpuan sa dagat ng Pilipinas, lalo na sa Palawan, na tinuturing na perlas ng silanganan ang bansa dahil sa likas nitong yaman at ganda. Ikalabing anim, ang pambansang wika. Ito ay Filipino. Ang wikang Filipino ay ginagamit sa buong bansa na nagsimbolo ng sagisag ng pagkakaisa ng mga Pilipino. Batay ito sa Tagalog at ginagamit sa edukasyon, media at opisyal na komunikasyon. At ang ikalabimpito, ito ay ang pambansang sayaw, ang Karinyosa. Ang Karinyosa ay simbolo ng mahinhin at mapagmahal na ugali ng mga Pilipino. Nagmula sa panahon ng mga Kastila na sinasayaw tuwing pista.
Doon nagtatapos ang ating talakayan. Punta naman tayo sa pagsasanay. Hulaan mo ako, Bugtong Simbolo Edition.
Panuto, basahin ang bugtong. Hulaan ang tamang sagot na pambansang simbolo. Unang tanong, ako'y isdang paborito, sa hapag palaging bida. Alagaan sa palaisdaan, anong isda ako, kaibigan? Kung ang tamang sagot ninyo ay bangos, kayo ay tama. Punta naman tayo sa pangalawang tanong. Puting bulaklak, mabango, kalinisan ko'y simbolo. Karaniwang nakasabit sa leeg, tuwing pista at selebrasyon ay tagumpay. Kung ang sagot nyo ay ang sampagita, kayo ay tama. Punta naman tayo sa pangatlong tanong. Ako'y kasuotan ng Ginoo, makintab, puti at may borda. Sa kasal at pagdiriwang, ako ang sinusuot ng may dangal. Kung ang inyong sagot ay Barong Tagalog at Barot Saya, kayo ay tama. Magaling mga bata!
Ngayon, pumunta naman tayo sa pagtataya. Puna ng patlang na nasa linya. Ang pambansang punong kahoy na matibay at matatag. Ano ito? Kung ang sagot nyo ay Nara, kayo ay tama. At pangalawa, pambansang laro na gumagamit ng baston. Ano kaya ito? Kung ang sagot nyo ay arnis, kayo ay tama.
Napakahusay mga bata! Kitang-kita ko naman na marami kayong natutunan sa aralin natin ngayon. Mga bata, napakaraming simbolo ang nagpapakilala sa ating pagka-Pilipino. Ang bawat isa ay may kasaysayan, may kahulugan at may puso. Bilang mamamayan, responsibilidad natin na igalang, alamin at ipagmalaki ito sa buong mundo. Lagi nating tandaan na ang pagiging makabayan ay nagsisimula sa pagkikilala at pagmamahal sa sarili nating bayan. Napakahusay ninyo mga bata! Hanggang sa susunod nating pag-aaral, paalam! Ako po si Ginang Renalyn N. Bulatao, ang inyong gurong makabayan, na lagi ninyong kasama sa paglalakbay at pagmamahal sa ating bayan. Paalam at mabuhay tayong lahat!